Ate, oh, no. <laughs> Wawa yung nahuli, oh. Ang dami nila. Ayan, oh. Kawawa naman sila, guys. Naghahanap buhay sila ng pangtawid gutom nila. Pati ako, kasali na dyan. Hindi talaga pinapayagan yung mga sidewalk vendor dito sa tabi. Ang daming nahuli, guys. Buti na lang at umuwi na lang ako kahit walang benta. Hindi ko na, bahala na, walang makain. Basta hindi lang mahuli ang aking paninda. So ayan, nandito ako ngayon sa palengke. Wala na mapipili yung mga tao sa ano, sa bangketa kasi pinaalis na ng mga pulis. Ay, pinaalis na ng mga pulis. Ayan. Na kailangan kasi nasa loob eh. Hindi na nila ina-allowed yung nandito sa bangketa. Ayan, may pulis. Sandali lang, guys.
Nagtitindahan pa.
O, ayan guys, oh. Malinis na ang bangketa. Dito na lang sa tabi-tabi. Pero kung hindi yan binabawal, itong na to, wala nang ano yan, wala nang space yan, puro paninda yan dyan. Kaso lang, binawal nila, kaya wala nang gaanong vendor sa ano, sa bangketa. Sobrang higpit na yun, guys. Yung mga nagnanakaw sa gobyerno, hindi nila hinuhuli. Kaming nasa bangketa lamang na naghahanap ng pantawid gutom ay kami pa ang hinuhuli nila. Tingnan mo doon sa presinto, ang dami-daming ano, hinuli doon ng mga bangketa. Pero awa ng Diyos eh kasi umuwi na ako, hindi ako na pasama sa kanila. Ay, kagatulad nito, pag napansin ng pulis yan, kinukuha nila. Ayan, may pulis sa unahan. Huwag natin videohan at bawal, guys. No, ayan oh. Naririnig nyo guys, yung ingay na yan ng ano, pulis yan. Ayan. So, maghahanap na lang tayo ng mabibili natin dito. Ayan, ayun siya oh. Yung pulis na matulis.
Ay. So, ayan ang palengke, guys.
Lima na lang, lima.
Ha, lima na lang.
Lima na lang, te, lima. Lima na, te.
Oh, bumili na ako dyan kanina eh.
Wala, te, nyo na lang kaya kami dito.
Oh, ayan. Ito na lang ang mga nagtitinda dito. Ayan. For today's video, nandito tayo sa palengke. Wala nang mabibili. Puro na sila huli. <laughs> Hahanap na lang tayo ng ano, ng mangga. Mabibili tayo ng mangga para yun na lang ang ulam, mangga. So ito guys, ang ating nabili. Tama na to pang ano, pang ulam. May itlog at saging. Okay na to. <laughs> Tipid-tipid lang kasi walang benta ko kanina. At umuwi na ng maaga para hindi tayo mahuli ng mga pulis. So, salamat ng marami guys for today's video. Nandito tayo sa ano, palengke. Ikot-ikot lang. Bye and God bless you.